15 ang nasawi kabilang ang isang bata sa nasunog na residential area sa Barangay Tandang Sora sa Quezon City. Ayon sa BFP, fire trap o walang exit kaya't hindi nakalabas ng pasilidad ang mga biktima. Si Bien Manalo sa detalye.
Nilamon ng naglalagablab na apoy ang isang residential building sa Barangay Tandang Sora, Quezon City, pasado alas 5:30 kahapon ng umaga. Bandang 5:44 nang itinaas sa first alarm ang sunog at 6:28 ng umaga nang ideklara itong fire under control. Ayon sa inisyal na investigasyon ng Bureau of Fire Protection, 18 individual ang nasa loob ng gusali. 15 ang nasawi kabilang ang 3 taong gulang na batang babae, habang 3 naman ang nakaligtas. Karamihan din sa mga biktima ay stay-in workers.
Meron na po kami mga names according to the survivor, pero for verification po para maano natin, sigurado po natin.
Napag-alaman na may patahian at imprentahan ng damit sa loob ng gusali.
According to survivor, ang ginagawa nila yung mga t-shirts na maraming demand ngayon, mga t-shirts. So, nag-ano sila ngayon ng mga personnel, nagdagdag sila ng mga worker. So, dumami ang tao nila. Actually, ngayon po ay tingnan namin ang kanilang papeles. Ito po ay expired noong November last year. Pero po, nag-apply na sila ngayon sa barangay ng August.
Lumabag din umano sa ilang fire safety ang may-ari ng gusali.
Wala pong exit. At they're not supposed to do the printing na may mga, kasi po highly flammable po kasi ang tela. Ang tela. Pagka po kasi ang tela, nasunog yan, yung smoke niya na nilalabas eh, talaga maitim, toxic po yun. At talaga pong minutes lang, wala ka ng buhay doon.
Matinding trauma at takot naman ang idinulot ng insidente sa mga nakaligtas.
Sigaw po yung amo namin na sunog na nasunog, sabi niya.
Pero yan po, kami po yung supplier ng gate.
Eh di naglabasan po kami lahat sa kwarto. Nagtalon lang po ako sa bintana. Tapos wala na po. Pag ano, nagtalon ako, naggapang po ako sa kabilang bahay po.
Narinig ako sumigaw ng sunog nga po. Tapos nagpanic na rin ako, di ko na alam yung gagawin. Bilis na yung pangyayari, ang bilis kumalat ng apoy.
Patuloy ang investigasyon ng mga otoridad sa tunay na pinagmulan ng apoy, habang inaalam din ang kabuuang halaga ng pinsala ng sunog. Samantala, nagpaabot na ng pakikiramay ang lokal na pamahalaan ng Quezon City sa mga kaanak ng mga biktima. Nangako na rin ng tulong ang LGU para sa mga kamag-anak ng mga nasawi. Tiniyak din ang masusing investigasyon at pananagutin ang mga responsable sa insidente. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.